Ang ganda, oh.
Ay, mas
<laughs> Wow!
Dito ako sa may magandang rock formation.
Mm.
Hello mga kadilag!
At kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag ay kami po ay pupunta sa Baybay Cluster. Yun po ay sa Pabundok for two days.
Ayan.
For two days po kami doon ni Kagwapo lang.
Oo.
Dahil kami po ay isa sa na-invite na local content creator dito sa Quezon, dito po sa aming bayan. May pa-activity po nito ay ang Tourism Office.
Ayan. Nag-invite ng mga local content creator para i-vlog at isa tayo sa mga napili yan na uh, mag-vlog ng mga tourist attraction dito sa atin po sa bayan ng General Nakar.
Mm. Mm. So kami po ay pupunta na ngayon sa office, sa tourism office. Dahil ang intayan po ngayon ay four thirty A M So anong oras na ay baka tayo malate pa tayo ang mga taga General Nakar.
Ayan. Let's go! <laughs> Oo nga.
Kami po may mga kasama din content creator na galing sa ibang...
Ayan. Lugar.
Oo.
Opportunity na rin ito para maipakita ano ang kagandahan ng General Nakar.
Kami po ay naglalakad ng mga kadilag papunta sa office. So ako'y nagpababa kay mama kanina. Dun sa Kalakagwapo lang. Ayan.
Madilim pa mga kadilag.
Mm.
Talagang four thirty pa.
Nandito na po kami sa munisipyo mga kadilag. Ngayon po ay napakadaming mga turista na kaagad.
Hmm. Sabado ta ngayon eh.
Oh, weekend.
Ang daming mga turista.
Oo. Nandito na po kami sa office at tapos na po ang orientation bago po kami pumunta sa baybay. Yan mga kadilag, mula dito sa tourism office ay kami po ay pupunta ng baybay. At ready na po ang ating mga habal. Sila po yung mga kasama namin ng mga local content creator.
Po, good morning. Welcome po dito sa General Nakar, ang bayang natural ang gandahani. Yan.
Yay! Si Sir Jonathan.
Ayan. So may mga guests po tayo from different places. Uh, some are from Marikina. And then ngayon po ay the group of vloggers in Quezon Province.
Mm-hmm.
So they'll be uh, uh, going to have their uh, familiarization tour. Pupunta po sila sa isa sa barangay dito sa General Nakar, ang barangay uh, Sablang, kung saan nandoon po yung Masla community ng mga dumagat na nag-o-offer po ng uh, river tubing at saka ng Saput Falls and Dipalion Falls trekking. So doon po sila ngayon pupunta. I hope you guys visit their pages at uh, ma-entice kayo sa mapapanood nyo sa kanilang mga content. Salamat po. Magandang umaga.
Thank you, sir. Thank you for inviting us. <laughs> Yay! Kami po ay Gogo Rebels na maya-maya. Ah.
Ready na.
Si Geraldine po at si Miss Jen. Hi! <laughs> Hi! Picture taking muna pagkatapos ay mm.
Babiyahin na.
At ang first stop natin or at tourist attraction ay ang Tulaog Cave.
Pupuntahan. Mm-hmm. So ito mga kadilag ay iba-ibang vlog dahil iba-ibang tourist attraction ang ating pong pupuntahan.
Mm.
So first stop muna ay sa San Marcelino. At ang ating pong sasakyan mga kadilag ay habal.
Oo.
Usually mga ilang oras ang ating ano,
Ah, pag mula dito sa municipal ground papunta sa Barangay San Marcelino ay siguro yung mga isang oras at kalahati.
yan, one hour.
Oo.
And tara na po.
Ayan mga kadilag at stop over na. So nandito tayo sa Hapag. Mm-hmm.
Morning po.
Morning po! Itong kakainan namin mga kadilag dito sa Barangay San Marcelino ay may magandang view. Ayan. Nakaka-relax. Kakain na po, kain na po tayo.
Oh, pare, video ka.
Tuloy po kayo.
Mabuti naman, nagkita-kita tayo muli, mga batch.
So yan mga kadilag, may breakfast na po tayo.
It's ano, it's a privilege.
Si Kadilag po ay magkakape.
Timpla tayo ng kape.
This is, uh, kuha lang po kayo dito, mga ma'am sir.
Timpla din po kayo ng kape. Ito po.
Ah, mabali, may prepare po kami sa inyo uh, pritong talong.
Kape po.
Han, pili ka na ng ulam.
May katas, may katas kaya tayo dyan, ah.
<laughs> Yan.
Wala tayo, ano kukuhain mo lang ito sa akin.
Ready ka raw mamaya, Gerald. Di natin ikaw ang oh, main character mamaya.
Ikaw ay extra.
Yan, kakain po muna kami mga kadilag.
Bago po pumunta ng Tulaog.
After natin kumain na sa Tulaog na tayo.
Hindi, papalit tayo kala Kuya Diyos.
May sinasabi ka ba?
Yeah.
Sinabi, sinasabi mo bang kulang yung kanin sa'yo?
Pang O O T.
Wow!
Miss Jen,
May sabi si Sir kanina, mga O O T D. Pwede raw yung mga...
Kain na po kayo.
basta tape lang.
<laughs>
Barbecue, brother. Grabe, ang sarap naman. Ang daming pagkain. Sa amin kasi walang ganyan eh.
Kuha na rin po si Kadilag.
Po ang ating mga pagkain fresh.
Nasa utak ko to.
So, ang ating ulam ay yung pipikat.
Sanay na po talaga kami ng bago kumain eh, nagpipicturan muna.
Pipikat.
Yeah.
Kasama natin si Jefferson yan.
Official ang mga visitor.
Ay, dapat pala light lang ang ating kain at mami. <laughs> Joke lang.
Ito po ba?
Babakat ang bilbil. <laughs> Joke lang, sir.
Ito ang aming C E O.
<laughs> Sige, idol.
Kain na!
Kain po tayo.
Kain muna ng almusal bago ang lahat.
Kain po muna.
Tapos na po kami kumain, mga kadilag. At ngayon po ay pupunta kami kala Kuya Joseph. Doon maghahabili ng mga gamit. Pupunta na po kami mga kadilag sa Tulaog.
Hanggang seven.
Kasama natin ang mga local content creator. Si Miss Jane, saka si Kuya Jojo. Ang mga kadilag. Ganda ng view. Dito pala ang sa may bungad.
Ayan mga kadilag. Meron po ditong ilog. Sapa.
Wala, mag-video na lang ako. Content creator nga pala ako, naalala, di ko naalala.
Tatawid po.
<laughs>
Hanggang tuhod. Yan. So pagkalampas po natin dito ay doon na po tayo sa tabing dagat.
So ang tour guide po muna natin ngayon ay si Kuya Joseph.
Kuya Joseph. Taga dito po siya.
At kasamahan po namin din sa tourism.
Sa tourism.
Kapag pupunta po dito mga kadilag, ay pwedeng habal-habal.
Mm.
Pwede din naman na magdirekta na sa bangka.
Yan.
Ang gagaling ay doon sa Pamplona o kaya doon sa Katablingan.
May bangka.
Pwede din. So kapag ka may mga gustong bumisita, pwede lang po kayong mag-message sa tourism Facebook page.
Tayo natin sila.
Para po ma-assist namin kayo.
Ay, ito na yung bangka. Ay, hindi ba kayo?
Hindi yan.
Akala ko eh.
<laughs> Kadilag at kami po ay naglalakad na.
Hindi naman. Pebbles yan, ano? Pebbles?
Pebbles up. Ito sila, sir. Sir, hi sa vlog.
Sir, ano pong name niyo, sir?
Hello. Ako po ay Melvin, pero Benjel Vlogs po ang aking page.
Angel Vlogs.
Kaya, Erwin.
Erwin po, One Day Adventure.
Si Sir Juan.
Meet you po.
Sila po pala yung mga nakasama ni Milot.
Yes, hi Melot, how are you?
Ah, oo, sa Quezon.
Mm-hmm.
Kamusta ka na?
So, doon daw pala, gustong bisitahin ni na Sir si Milot.
Yes, sana.
Ah, dito po sa Nakarhan eh.
Oh, ay, ang tawag po namin ay si Silver Button.
Silver
The silver button.
Yeah. <laughs> Yung pangalan po niya sa G C namin, Silver Button Melot.
Silver button.
<laughs>
Ah.
Dito pala ang po'y maganda na. Tapos kami po ay sasakay sa bangka, mga kadilag.
Laki ng bangka, ha? Sige pa, video mo mga idol.
Kanya-kanya po kami ng content, mga kadilag. So mayroong yung pang-promotion, meron din namang medyo may drama.
Bibidyo lang daw muna.
May pang-horror ba? <laughs> May horror. Ayan. Magbabayanihan sila mga kadilag. One, two, three! <laughs> One, two, three, go! Go, Sir Albert! Oh. Baka magkabanggaan. Malaki po ang aming sasakyan na bangka.
Bigat sa kabila eh.
Nakasakay na po kami mga kadilag sa bangka.
Oh, ay madami pala.
Woo! Yay!
Guys, okay lang ba kayo dyan, mga idol?
Opo!
Yes!
Mga kadilag, at kami po ay papunta na ng Tulaog Cave.
San Pero.
Nandito na po kami mga kadilag sa Tulaog.
Mababaw po sa
Okay. Na po tayo. Baba na. Dito na po kami mga kadilag sa Tulaog Cave.
Ganda! First time ko dito sa Tulaog mga kadilag.
Wow!
Ang ganda.
First time mo dito?
Oo.
So itutour kita.
Actually, ito ay pag kami pumupunta sa Umiray, lagi ko siyang nakikita.
Nadadaanan.
Pero yung mag-stay dito, first time.
Mm-mm. First time. Ito po ang kanyang view, mga kadilag. So, ito yung magandang rock formation. Parang baligtad. Parang ako dapat yung tatakbo.
Ah, baliktad baga. Baliktad baga.
Oo. Outfit check. <laughs> Outfit.
Outfit check.
Ang ganda, oh.
Kaya man ang magiging Kaya natin ay dito gawa po ng gamit.
<laughs> Wow! Ang ganda.
Ngayon po ay kami po ay mag picture, magbi-video para sa promotional materials.
Ganda. Oo.
So dito po ay may mga mangilan-ngilan din na turista. So tayo ay turista muna ngayon for a day.
Turista. Turista for a day.
Mm.
Wow, ganda talaga dito.
Oo nga. Nakaka-inlaban.
Hmm. Mamahalin mo ang Nakar.
So yan mga kadilag, nandito ako sa may magandang rock formation. Ganda.
Mm.
So tayo muna kay turista. Wow.
Turista for a day.
Jen ay nagpapalipad na ng kanyang drone mga kadilag.
Drone.
Ako yung human drone lang.
<laughs> Yeah.
<laughs> Human drone. O tara, explore pa nata.
Let's go.
Kami po ay nakapag-picture na dito sa magandang bato.
Doon na, doon ka ta. Ah, doon na. Dito ka naman.
Let's go.
Ganda, ano eh. Talagang may pagmamalaki mga kadilag. Ganda po. Ito yung first time kong nakita ng malapitan. Rock formation.
Madalas ay nadadaanan man.
Oh, kadalasan po ay nadadaanan lang si
Po, ang Tulaog Cave.
ito ang Tulaog.
So yan mga kadilag, bali kami po ay nagpapahinga muna.
Tapos sabihin mo, ang sunod, ang sunod natin ay ano.
<laughs> Kaya sa mga content creator po ang ating kasama.
<laughs> Mm.
Kaya kabi-kabila ay kanya-kanya.
Tanggalin ko muna yung sombrero ko. O, kanya-kanyang content.
So paano ba pumunta dito, Kadilag?
Kanya-kanya gawa ng content. So, makakapunta dito sa Tulaog mga kadilag. Unang-una, makikipag-coordinate muna sa tourism office. Magpapabook or mag pwede pong mag-message sa aming official Facebook page na Tourism Office dash General Nakar Quezon po.
Yan.
Tapos i-assist po namin kayo. So, kailangan pong mag-register sa tourism office mga kadilag.
Yun po ay hahanapan din po namin kayo ng tour guide na makakasama po ninyo papunta po dito sa Tulaog. So ito po ay open para sa lahat, mga kadilag.
Yung
Tapos ang sasakyan nila uh, na pwedeng gamitin ay pwedeng diretso na bangka, bangka laang, or pwede din naman na habal-habal o yung motorsiklo papunta dito sa may barangay San Marcelino, tapos dito po mga kadilag magbabangka uh, pagpunta dito sa Tulaog Cave mga kadilag.
so, napakadali, lalo na po pagbangka, napaka-accessible po nitong uh, Tulaog Cave.
Mm. Mm-hmm. So ano pang hinihintay ninyo mga kadilag? Tayo po at pumunta na po dito sa Tulaog Cave.
Ayun, napakaganda. Ako mismo po magsasabi dahil first time ko rin dito, bagamat ako'y taga dito sa Nakar, ay first time ko lang din po dito.
Mm. Oo.
At iba, iba yung karanasan.
Iba yung gandahan eh.
Oo, iba yung ganda, iba yung karanasan dito sa Tulaog Cave.
Mm.
Talaga pag makikita mo ay napaka ano niya, uh, makakapag-relax ka.
Mm. Pag mga taga N C R or Manila, ang daan papuntang General Nakar Quezon mga kadilag ay pwedeng Marilaque, Mara- Marilaque o kaya ay dito sa may Marikina, Fami.
Mm. Ay Marilaque. Marikina, oh, sa Fami po.
Fami ang daan.
So kung kayo naman po ay commuters, pwede po yun ano, sa Marilaque or sa Fami.
Mm.
Yun po ay pag kayo ay mga riders pwede.
Mm-hmm.
Kung kayo naman po ay commuters, galing po sa Maynila, sa Legarda, isang sakilaan po, dito na po yun sa Infanta, tapos ay saka po kayo magta-tricycle at Nakar na po iyon.
Mm-hmm. Legarda, oo. Sampaloc, Maynila. Papunta po sa General Nakar, opo.
Oo. Ayan.
Tapos na po kaming mag-picture at mag-videos, mag-capture, magpa-pack up na.
So parang maya-maya mga kadilag, tayo po ay pabalik na. At mayroon tayong susunod na tourist attraction.
Oo.
So yun po ay another vlog mga kadilag.
Oo.
So dito muna tayo sa Tulaog.
Tulaog Cave.
Ano yung sinasabi mo kadilag na bukod sa tourist attraction ay
Oo. Bukod sa pagiging tourist attraction mga kadilag, nitong Tulaog Cave, ay ito din po ay isang sagradong lugar sa mga katutubo.
yan. Mm.
Pero ang tawag talaga sa kanila ay mga dumagat.
Oo, Dumagat Remontado.
So, mm-mm.
Sila po ay mga I Ps mga kadilag.
Mm-mm.
So indigenous people. Pero ang tawag sa kanila, yung kanila pong ano ay Dumagat Remontado. Ano?
Mm-hmm.
So pakita natin kadilag yung uh, oo, sagradong lugar mga kadilag.
Kanilang sambahan. Mm.
So yun mga kadilag.
Kahit ako'y taga dito, kagwapo, hindi pa rin ako nakakapasok doon sa pinakang loob. Ang loob daw na yun, mga kadilag, ay dahil nga sagradong lugar siya, ay di meron doong mga puon, ganayon, may mga sambahan.
Ayan. Ayan, tingnan natin may mga papasok. Ayun mga kadilag. Pumasok po.
At para po makapasok doon sa kanilang sambahan mga kadilag ng mga kapatid po nating dumagat ay dito po sila pumapasok. Dito po. Yan po ay naguhukay ng buhangin para po masuotan. At naroroon po sa loob yung kanilang sambahan.
So ito'y parang, kasi kung makikita nyo, may mga
So dito sa labas, ay oh, may mga ano ng kandila.
sabihin nag-a, nag-aano dito. Oh, may palabas na.
Nagdadasal. Oo.
Idol ah.
Ayun na.
Pagapang po yung paglabas.
Sabi ko, ako una lalakad. Pag ganun pala, ano no, napapabilis.
Hindi, hindi nakakatakot.
Susubukan ko pong pasukin mga kadilag.
Ganda nga, ang lawak.
So this is my first time.
Narito na lang.
O, ikaw muna. Next ako.
Kuya Joseph.
Meron man kaya Joseph.
Yan mga idol, sumusuot ang uh, si Kadilag. Ano tayo ito ng ano?
Kadilag at Kagwapo lang.
Si Kadilag at si?
Leila June.
Kagwapo lang.
Si Kagwapo lang. Si Kadilag at si Kagwapo lang.
Ay, ka, ang ganda. Ag. Palabas na po.
Nakalabas na po ako mga kadilag doon sa kuweba.
Ah.
Bali, ang loob pala na iyon ay may mga imahe. Mayroong Santo Niño ante. Tapos ay merong si Mama Mary. Tapos ay
Hindi na ako na.
Yung parang, ay.
inaabot din daw yun ng alon.
Alin?
Ito pong sa looban eh.
Thank you.
Aba, baka ito.
Uh-huh. Tapos ay may panibagong butas pa doon sa pinakang dulo.
May butas pa doon, no?
Ito nga isa kasi sayad daw ay ano, eh, rinig ang uh, tula, ito ano niya, tunog sa Rizal.
Ayan, no.
Mm.
Eh,
Parang si Ray.
parang tapos yung may ano doon,
Oo.
Mga kwentong ano ni bayan. <laughs> So yun, masaya ang experience mga kadilag.
Doon, no?
Saka parang mararamdaman mo talaga sa loob kung gaano kapayapa.
Ayos, pwede na. Let's go.
Let's go! Goodbye Tulaog! Kami po ay paalis na. So kami po ay pupunta ng mga kadilag sa Barangay Sablang kung saan kami po ay magstay doon sa community ng mga dumagat, mga katutubo sa Kabinsa Maslog.
Yan, yun po yung aming sasakyan na bangka, mga kadilag.
Parang masarap mag ano, eh.
Ha?
Parang masarap magtubog.
Oo.
<laughs> Magtubog ka eh.
Ay mamaya na't doon na lang sa talon.
Abay,
Nagtutubog na si Sir Benjel.
ayaw na. Ayan. Oh, sarap magtubog mag ano. Mamaya sa Dipalion, doon ang malamig.
Oo.
<laughs>
Thank you, Tulaog.
Ayos sa paliligo ni sir ah.
Oo nga. Nandito na po ulit kami mga kadilag. Pabalik na po kami sa bahay nila Kuya Joseph.
Bukas yan ang pinilisan mo sila.
Mga ilang oras din tayo sa ano, sa Tulaog.
Tulaog.
Meron tayong dalang ano, iba?
Isang oras din.
Isang oras mahigit din ano.
Mahigit, oo.
Ayan.
So tamang-tama naman dun sa oras ng ating ano, itinerary.
Yung cellphone ko na sa'yo, eh.
Stop over.
Sa cover muna.
Pahinga muna dito sa ilog. Sa sapa, mga kadilag.
Malamig. After na ito ay tayo ay pupunta sa Dipalion.
Oo.
So change outfit yung pang swimming at doon ang masarap mag ano, magbabad.
Yes. Oo, pero doon ay ang lakad natin, trekking ay mga forty-five minutes.
Doon.
Pinakamabilis na yun.
forty-five minutes.
Yes. So yun mga kadilag, tapos na po ang masayang experience at tour natin sa Tulaog Cave. Sana po ay sa mga pupunta, uh, isama niyo po sa inyong bucket list ang Tulaog Cave.
Ayan. So ito po yung unang uh, tourist destination na ating pinuntahan dito sa ating tour na ito. At mayroon pa po kayong aabangan mga kadilag.
Mm-hmm.
So for now,
Mm-hmm. Hanggang dito na lamang po ang aming vlog. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta.
sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!
Bye-bye! Thank you for watching!